Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at tingisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Muli po ay sumaatin ang kapayapaan ng Diyos sa pagkakataong ito, mga kababayan, at tutok lang po kayo sa pagsubaybay dito sa programang The X-Man. Samahan niyo po kami sa muli naming pagtalakay sa dahilan kung bakit po kami umalis sa dati po naming iglesia.
Yun po, Brad
Yan.
Ako, kapatid ko si Dr.
Cesar?
Mario Adraneda ng De Los Santos Medical at saka si Dr. Felix Pable dun sa Borongan Samar. Pati yung mga Vizcayda family, marami tayong mga kapatid doon. Doon ng lokal nila sa may Borongan eh, kay ano,
Yan, magandang araw sa
Pable.
Yan.
kanilang lahat, Kapatid Cesar.
Opo. Brad Cesar, di ba meron tayong ihandog na awit sa ating mga...
Magandang araw. Eh, siyempre, kasama yun lagi sa hinihintay ng mga
Sige. Opo.
Taga-subaybay natin.
taga-subaybay natin. Di, umpisa na natin ulit.
Opo.
O, sige po.
Okay.
Sabay po kayo, mga kababayan.
Sige po.
Imagine mo to, isipin mo, hindi ba kay laki-laki iglesia nyo? Pero kung aral nyo naman, di totoo, di happy together. You have invested time, pati pera, sa pananampalataya, naligtas ka, kung aral mo na may mali, mali pala, di happy together. I can see na meron pang pag-asa sa buhay mo. Pag-asang kasama sa pagliligtas ni Kristo. Kaya kaibigan, halika na, sa katotohanan tayo ay magsama, at doon sa bayang banal ay magsaya, be happy together. I can see na meron pang pag-asa sa buhay mo. Pag-asang kasama sa pagliligtas ni Kristo. Kaya kaibigan, halika na, sa katotohanan tayo ay magsama, at doon sa bayang banal ay magsaya, be happy together. So happy forever.
Diba?
Yan.
Ay, pero opo.
Talagang magiging happy forever pag nakarating tayo doon sa Bayang Banal, di ba?
Opo.
At saka dito pa lang, dito sa pagsasama-sama natin, awa ng Diyos, nakakaramdam ako ng kasiyahan at kapayapaan sa aking puso nang ako'y tawagin ng Diyos, kinaawaan ako, hinango ako dun sa dati kong iglesia, nalipat ako rito sa katotohanan kung saan nananagana ang aral ng Diyos, kapatid na Nedy.
Oo naman. Yes. Yes. Oo. Opo, at Brad Alexis Lydia, iba ba yung ligayang nararamdaman mo dito sa pagsasama-sama, di ba? Yung ligayang kahit tayo nahihirapan, maraming problema, di ba Brad Larry, Sis Lydia, Brad Cesar, Brad Manny, iba yung pakiramdam.
Siyempre.
Panatag kang natutulog, awa tulong ng Diyos, di ba? Basta sasabihin ko sa'yo, ibang ligaya ang nararamdaman namin, kaya kami masaya sa pagsasama-sama ito.
Opo, at alam mo, Sis Nedy, yung doon sa kanta natin na ang laki-laki ng iglesia nila dati, ay hindi na ngayon.
Opo. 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 Hindi na.
Talagang hindi na po malaki.
<laughs>
Ay, at totoo kasi mga kasama, Itong nakaraang Bible, ano, itong mass indoctrination,
Ah, opo, Sis Lydia. Mas, opo.
Oh.
5,000 ang dinodoktrinahan at sa
Awa, tulong, opo.
Wow!
awat tulong ng Diyos, Brad Arnel.
Baka dadagdag pa yun.
Dito sa atin yon, di ba?
Oo, opo.
Dinodoktrinahan dito sa atin.
Baka sabihin lang doon sa kabila.
No? Hindi katulad ng iba dyan, nag-mass baptism, 4 na piraso.
Baptism. Apat.
Baka nga anak pa ng mga handog, mga handog pa yun, ano?
Opo, opo, samantala, Brad Cesar, di ba, nung tayo mag-mass baptism, eh,
Mhm.
Mas talaga.
61.
886 yata, o 61, kung hindi ako
61. Yan.
861.
nagkakamali. At salamat sa Diyos sa mga bagay. At yun ang naging bunga ng mga pagpapakahirap, pagmamalasakit ng ating mga mangaral.
Mm.
Sa pamumuno ni kapatid Nelly at ni
Saka,
Mm.
kapatid Daniel, Brad Mar.
Mm-hmm.
sa tanda kong ito, dito ko lang talaga naramdaman yung sobrang kaligayahan. Alam mo kung bakit?
Mm-hmm. Bakit po, kapatid na Mar?
Paggising ko, ang sarap-sarap ang pakiramdam ko dito.
Panatag.
Hmm?
Panatag, wala akong problema. Hindi katulad doon pinanggalian ko, paggising ko, iniisip ko anong pagbayad ko sa 5-6.
Oh, ay,
Oo, totoo yan.
Oh.
opo.
Kaya nga,
Kaya ako, labis ang kaligayahan ko dito sa natanggap kong aral kay Brad Eli.
Oh.
Talagang siguro mamatay man ako kung sino mang papatay sa akin. Salamat sa Diyos.
Brother Arnel, gusto ko sanang sundan pa yung sinabi ni Sis Nedy at saka yung pan.
Opo. Opo. Mm.
Kasi ang nangyayari nga, pag nagmamas baptism tayo, marami, di ba?
Opo. Opo.
Mhm.
Sila, apat na ano, kokonti.
Apat na piraso.
<laughs> Mm.
Kasi alam na ng mga ano eh, ng mga nanonood, ng mga nakikinig,
Mga tao.
Mm.
nakikita na nila, nakukumpara nila dahil meron naman silang programa sa kabila, meron tayong programa, nakikita rin ng mga lahat, mga Katoliko, lahat ng mga ano na kung sino ang totoo.
Mm. Opo. Mm.
Doon lang naman makikita, natural, ang tao ngayon masyado nang mapanuri.
Correct.
Opo.
Mapanuri na sa relihiyon yan. Kaya napapatunayan nila na dito, kumpleto talaga sa sangkap, sa rekado, at totoo talaga na puro sa Biblia nanggagaling ang aral.
Tsaka rito, awa ng Diyos, kapatid na Manny, dito pagka umaanib ang tao, hindi sa ano pa man bagay. Wala naman tayong ipinapangako rito sa amin
Yan.
Okay.
kayo dahil kami malakas sa politika.
Opo.